Aries, ngayong araw ay huwag ka muna gumawa ng deal sa ibang tao. Gawin mo na lang mga naiwan mong ginagawa at nandoon ang aura mo ng kasiyahan, at iwasan mo rin muna ang gumawa ng pagbibiyahe kung may kakausapin, kahit pa iyong mga dating nang nakakausap, dahil gagastusan ka lang nila ang pahiwatig. Sa trabaho, dapat lang maging masipag ka at huwag muna gumawa ng pagtulong sa mga kasama sa trabaho, dahil baka yun pa ang magbigay ng alanganin sa iyo. Ngayong araw sa hanap buhay, dapat lang na maging mas maingat sa buong araw sa mga gagawin. At sa tahanan, wala munang gagawin na pagtanggap ng bisita, dahil magdadala lang sila ng gastos sa pamamahay. At sa pag-ibig, ay maging mas maunawain sa buong araw, dahil kung maiinis o magagalit ay mababawasan ang aura ng kasiyahan sa pamamahay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number twenty-eight, number twenty-two at number ten. Taurus, ngayong araw kung dapat kang maging maramot sa pakikipag-usap sa mga kapatid ay pwede mong magawa ngayong araw dahil para ang iyong inaalagaan na swerte o kaalaman, ay hindi mawala para sa iyo ang pahiwatig, at kung may dapat kang pirmahan ngayong araw, ay iyong gawin dahil okay ang pag-asenso na iyong magagawa, at kung may dapat kayong ayusin ng minamahal, ay dapat na ipagpaliban muna ninyo dahil wala kayong makukuha na naaayon na resulta, at sa ibang araw na lang ninyo gawin na puntahan ang pinapahiwatig. Sa trabaho, kung may dapat kang matapos na gagawin, ay dapat na iyong magawa, dahil kung magpapataan ka ay ikaw din ang magagawa, na maging malungkot, at sa iyong pera ay unahin mo mabigyan ang anak na may asawa, kung maglalabas ka ng pera, para mabigyan mo siya ng katalinuhan sa pagkakaperahan, na gusto niyang magawa.
Sa iyong kalusugan, ngayong araw dapat na maghinay-hinay ka sa pagkain ng mga masesebong pagkain, at saka mga dugo paa ng manok, at ulo ng hayop, dahil magbibigay ng ikakahina ng ugat sa atay. Ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number twenty-three, number fifteen at number thirty-eight. Gemini, kung gagawa ka ng isang plano na pagnenegosyo, ay huwag ka muna gagawa ng ganoon kung wala kang magagamit na sariling pera na puhunan, dahil wala kang maitutuloy, na maayos ang pahiwatig pag merong kang pera, kahit walang maniwala sa iyong mga plano, ay magagawa mo maituloy at maging mapagtagumpayan ayon sa iyong gabay, at kung may deal ka ngayong araw ay okay na iyong magawa, basta maging mahaba ang pasensya, at makakaraos ka ng maayos sa mga gusto mong magawa ang pahiwatig. Sa trabaho, dapat na huwag ka masyadong magtitiwala ngayong araw kagad, ang maging masinop sa mga gagawin, ang siyang makakagawa na ikaw ay maging masaya sa hanap buhay, nang makauwi ka naman ng maayos sa pamamahay. Sa iyong pera, huwag ka maglalabas kahit pa iyong kaibigan, para hindi kayo mag-away sa hinaharap, at sa tahanan ay laging mapagmasid, para kung may dapat magawa pa sa pamilya, para maging mas mapapaangat mo ang kabuhayan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number nineteen, number twenty-five at number thirty-seven. Cancer. Sa tahanan, ay may senyales na may dadalaw ng hangin na nagbibigay ng ikakahinan ng kalusugan. Dapat na maging maingat at laging mag-obserba para makaiwas sa gastusan ang pahiwatig ng iyong gabay kalusugan, at sa iyong pera ay unahin mong mabigyan ng minamahal, kung may ilalabas kang pera, para ang gabay ng good energy, ng katalinuhan ay hindi ka pababayaan, sa pagkakaperahan at laging masigla sa inyong pamumuhay. Kung gagawa ka naman ng deal ngayong araw, ay mahina ang mga swerte kung ikaw ay magiging malungkot ang mukha, ay huwag ka nang gumawa ng transaction, para hindi ka naman makakuha ng kalungkutan. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa trabaho, dapat na maging masuyo ka sa ilan sa mga boss dahil pwede ang ilan sa kanila ang siyang makakatulong sa iyo kung sa pangarap na pagtaas ng posisyon sa trabaho ang pinapahiwatig. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number twenty-nine, number eleven at number thirty-four. Leo, kung gagawa ka ng pakikipag-usap, ngayong araw ay dapat kang may matapang na mukha lang, pero may mabait na kalooban para makagawa ka ng naaayon na paggawa ng desisyon, at makilala mo ang tunay mong makakasama ang pinapahiwatig, at iwasan mo naman ang ugaling mabait sa mga biglaang makakausap, dahil senyales na gusto lang makaisa, ang iyong makakausap ang pahiwatig. Sa iyong pera, ay maging maingat sa pagsasalita sa mga uutang sa iyo dahil may aura din sila na makakatulong siya sa iyo sa hinaharap, basta naaayon na usapan kahit maliit na pera ang may pahiram, ay magagawa kayong magkatulungan pa sa hinaharap. Sa trabaho, ay huwag kang gagawa na ikaw ay matambakan ng gawain, dahil baka pag-umpisahan na ikaw ay mabigyan ng grade na mababa, at makaapekto sa iyong pangarap sa trabaho. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color silver, number nineteen, number twenty at number thirty-eight. Virgo, ang mga gawain sa tahanan, ay bigyan mo ng konsentrasyon, dahil may dapat kang magawa pa sa mas ikakaunlad ng kabuhayan ang pahiwatig, at kung may deal ka naman na gagawin, ay mag-ingat lang sa mga isasalita at paggawa ng desisyon, dahil doon ka makakagawa ng naaayon na dapat pakisamahan, at kung may date kayo ng minamahal, mas mainam na may tuloy para makagawa pa kayo ng ibang plano sa pamumuhay na magpapasigla sa inyong mga magagawa ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ay walang senyales sa mga gawain, makakatapos ka ng maayos, ang dapat mong iwasan ay maging mabait ka muna ngayong araw, dahil baka makukuhanan ka ng iba ng karunungan, ng mga kasama sa trabaho. Sa iyong pera unahin mo ang magulang na mabigyan pag lumapit sa iyo, nang may dasal ka lagi na maging maganda ang kalusugan, laging masaya ang maging pamumuhay, sa pagmamahalan, ay laging dapat na may maunawain ka na ugali sa buong araw, nang lalong gumanda ang good vibes ng kasiyahan sa pag-iibigan ng swerte, sa mga plano sa pamumuhay. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number thirty-nine at number eight at number twenty-two. Libra. Ngayong araw ang pahiwatig ay may maganda kang enerhiya, na may swerte kaya gawin mo ang dapat na gagawin, na plano mo ngayong araw. Ang iwasan mo lang ay umayon kagad, sa kagustuhan, ng kapatid o magulang, pag-isipan pang mabuti ng mas mapaganda pa ninyo, at kung may dapat na pirmahan ay okay naman ang aura ng swerte, ang pinapahiwatig. Sa miyembro ng pamilya kung meron silang pupuntahan, ay bigyan ng paalala ng mga advice na iyong nalaman, sa pakikipag-transaction ng maging wise sila ng good day ang kanilang magawa. Sa trabaho may sinyales na mayroong kahirapan ang ibang mga gawain, na dapat ay nakapokus ka ng walang ka na makuhang problema, at makauwi ng masaya sa tahanan, at iwasan mo ang ilan sa kasama sa trabaho, na matamis kung makangiti para makaiwas ka sa gastos at ibang problema. Sa pagmamahalan ay dapat na may mahaba kang pasensya, ngayong araw nang patuloy na maging maayos ang good energy ng swerte sa tahanan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number eight, number thirty-six at number nineteen. Scorpio. Ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay umiwas ka muna sa mga kaibigan, kung negosyo ang usapan o ibang pagkakagastusan, sinyales yan ng gastos at paghina ng iyong kalusugan, at ngayong araw sa maliitang transaction, mag-concentrate kung may dapat na gawin ng maumpisahan mo ang deal, at makagawa ka ng pagkita ng pera sa hinaharap, at ang dapat ay may kahirapan ka makausap ng ibang tao ngayong araw, nang makaiwas ka sa kabusitan dahil may sinyales na gusto ka lang makuhanan, ng pakinabang ang mga pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa iyong pera ay pagsisinop ang dapat gawin kahit pa mga kamag-anak, ngayong araw ay huwag muna pagbigyan na mapautang, nang makaiwas ka sa magiging kaaway, nang dahil sa pera. Sa trabaho, ay normal na araw walang senyales na problema, maging maunawain ka sa mga kasama sa trabaho, dahil doon magiging masaya ka sa hanap buhay, at makakagiliwan ka pa ng ilan sa iyong boss, nang makakauwi ng masaya sa pamilya. Sa pagmamahalan ay maganda ngayong araw, kung may mangyayari na may masayang gabi ng pagmamahalan, at makakatulong sa pagganda ng bawat kalusugan, at lalong dadami ang good vibes na gagawa na mapasaya ang kabuhayan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number fifteen, number twenty at number thirty-four. Sagittarius, ngayong araw ang senyales ng iyong gabay, kung gagawa ka ng isang desisyon, ay okay ang aura ng magagawa mong mabuti, at makikinabang ka sa pag-asenso ang pahiwatig, at ngayong araw ay umiwas ka sa mga hihingi ng tulong, dapat may malakas na pakiramdam, dahil baka gusto lang magamit ang iyong kahusayan, at saka kanila iiwanan, ang dapat ay maging masinop, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan may senyales na may dadalawin ng swerte ang isa sa pamilya, na talaga malaki ang maitutulong sa kanyang mga pangarap na gusto, dapat na maalagaan mo ang kanyang swerte kung nandyan na, para patuloy na maging maunlad. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ang naaayon sa iyo na inumin ay buko juice, o kalamansi juice at sa merienda na arroz caldo o buko pie magbibigay ng ikakalakas ng ugat sa puso at kidney, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa trabaho, ngayong araw ay masaya ang pahiwatig ang pagiging masipag, lagi na masinop pa sa trabaho, ay okay masaya kang makakagawa, ang iyong iiwasan ay kasama sa trabaho, na mahilig maghingi ng tulong, dahil iniisahan ka na niya dapat na maging mapanuri, at umiwas muna sa kanya ngayong araw. Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang senyales na problema, masayang gabi na pwedeng mangyari sa pagmamahalan, na okay sa inyo para madagdagan ang good energy, ng pagkakasundo sa mga dapat na gagawin, sa pag-iibigan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number twenty-five, number eight at number sixteen.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, ay maging mahaba ang iyong pasensya, kahit may kaiabangan ang kausap, dahil may maibibigay sa iyong tulong, ang ganyang tao sa iyong mga project sa hinaharap ang pahiwatig, at sa ibang pwedeng maging pag-uusapan, ay huwag kang basta aayon sa mga kamag-anak, kung may ibang gusto mangyari kahit maganda ang proposal na sinasabi, ay may senyales na problema pa rin sa hinaharap sa iyo, para sa inyo ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ay maganda ang pahiwatig, ngayong araw maganda ang enerhiya ng kasipagan, kaya kung magagawa ang dapat gawain ay magbibigay sa iyo ng masayang araw at sa mga boss, at sa pera ay bawal lang magpautang ng walang makakuha ng iyong swerte. Sa pagmamahalan ay masaya ang buong araw, hangga't madaming araw na masasayang pag-iibigan, at laging malambing ay laging may gabay na aalagaan ng gumagabay, ang kalusugan ng pamilya. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-four, number eighteen at number thirty-one. Aquarius, ang pahiwatig ng iyong gabay, ay maganda ang karisma mo ng katalinuhan, kung may kausap na tungkol sa negosyo, ay iyong puntahan ng makagawa ng mga inisyal na pag-aaral, ng mga dapat na magawa para kumita ng maayos ang pinapahiwatig, at ang ugali mong maunawain na ugali ngayong araw, ay okay sa ibang deal maging sa mga kapatid, nang maging maayos ang usapan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ay maayos ngayong araw, pwede kang magpautang, at tumulong sa kapatid at magulang, kung may extra kang pera, at grasya na lapitan ka ng pagkakakitaan. Sa trabaho, ay walang senyales na problema, basta pumasok ka ng maaga, at doon ka mapapansin ng mga boss para sa masayang araw mo sa trabaho, at huwag makisama sa kasama sa trabaho, na may kaberdehan, magsalita suliranin sa iyong pera at gawain. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay iwasan ngayong araw, ang masyadong masungit, sa tahanan ng walang makapasok ng negatibong enerhiya ng tampuhan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number fourteen, number twenty-nine at number twenty-two.
Pisces, ngayong araw kung may pakikipag-usap ka sa mga kapatid, o masasabing kamag-anak, na dapat mong mapakinggan, at baka makadinig ka ng iyong papakinabangan, ng bawat isa kung talagang gusto mong maituloy, at ngayong araw ay huwag ka aayon sa mga kausap, kung dadalin ka sa malayong pupuntahan, para hindi ka magawang magalit at magastusan, dahil bad energy ang iyong makukuha sa mapupuntahan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ang pahiwatig ay maayos na araw, sa mga gawain wala kang masasabing problema, gawin mo ng maayos ang ipapagawa ng boss na babae, dahil siya ang pwedeng makatulong kung makakagawa ka ng pag-asenso sa hanap buhay, at ang dapat naman na iiwasan ay tao na mahilig magbiro, ng may kaberdehan, siya ang magbibigay sa iyo ng suliranin ng hindi mo inaasahan. Sa iyong pera pag dumating ang anak na may asawa, at may hihilingin sa iyo, siya ay iyong pagbigyan kung may extra kang pera, para mabigyan mo ng lakas ng swerte, sa mga gusto nilang gagawin kung gagawa ng pagkakakitaan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number fourteen, number thirty-six at number twenty-nine.